Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Tag-ulan, ang kalsada sa Baryo Mayupo ay basang-basa sa putik. Ang langit ay tila laging kulay abo. Walang araw, walang saya. Lalo na mula nang dumating si Aling Narsing. Si Aling Narsing ay isang matandang baluktot ang likod, maputing buhok, at laging nakasuot ng kulay abong saya. Hindi siya nakikipag-usap sa mga tao, maliban na lang kung may magbebenta sa kanya ng lumang banga. Sa likod ng kanyang bahay, may parang museo, mahigit dalawampung bangang luma. May basag, may buo, at may mga ukit ng hindi maipaliwanag na simbolo. Sabi ng matatanda, dati raw siyang taga Iloilo, pero pinalayas sa kanilang bayan. Hindi raw siya basta kolektor, kundi isang mangkukulam. Si Miro, isang batang siyam na taong gulang, payat at matanong. Anak siya ni Linda, isang single mother na nagtitinda sa palengke. Matalino si Miro at mahilig maglaro malapit sa bahay ni Aling Narsing, kahit pinagbawalan na siya. Isang araw, habang naglalaro ng patintero kasama ang mga kaibigan, napansin ni Miro na may bagong banga na idinagdag si Aling Narsing sa koleksyon niya. Iba ang banga. Hindi ito ordinaryo. Kulay itim, makintab, at may mga ukit ng mata at bibig sa paligid ng bunganga. Tila ba sumisigaw. Gabi habang natutulog si Miro, nagising siya sa isang mahina, ngunit malinaw na iyak ng bata. "Mama, tulungan mo ako. Madilim." Bumangon si Miro. Nilingon ang kanyang ina. Mahimbing pa rin. Sumilip siya sa bintana. Sa bakuran ni Aling Narsing, nakita niya ang itim na bangang yon. At sa mismong bunganga ng banga, may lumalabas na usok. Hugis ulo ng bata, umiiyak.
Kinabukasan, nagpunta si Miro sa bakuran ni Aling Narsing. "Nay Narsing, ang dami niyo pong banga ah," wika niya, nagkukunwaring inosente. Ngunit hindi ngumiti ang matanda. Sa halip, yumuko ito at bumulong. "Hindi banga ang pinapansin mo, bata? Kaluluwa ang tinitignan mo." Biglang kumislap ang mga mata ni Aling Narsing. Nanigas si Miro. Para bang malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Umatras siya, nanginginig. Paglingon niya sa likod, nasa likuran niya ang bagong banga. Paano ito nakarating doon? Kanina nasa gilid pa ito ng bakod. Pagdating ng gabi, may nabalitang nawawalang bata sa kabilang purok. Si Carlo, pitong taong gulang. Naghanap ang buong barangay. Wala, parang naglaho, wala kahit bakas. Pero si Miro, alam niya. Narinig niya ulit ang iyak ng bata sa banga. Pero sa pagkakataong ito, may kasunod ng boses. Isa pa, isa pa, isa pa. At sa loob ng bahay ni Aling Narsing sa likod ng kortinang itim, may gumagalaw. Isang nilalang na hindi tao, hindi hayop, isa siyang tagapangalaga. Makalipas ang tatlong araw mula nang mawala si Carlo, tahimik na muli ang baryo Mayupo. Pero hindi si Miro. Sa tuwing pipikit siya, naririnig niya pa rin ang boses ng batang umiiyak. "Madilim, malamig, Mama." Habang ang iba ay iniisip na baka nakidnap si Carlo o nalunod. Si Miro ay sigurado sa kanyang nakita. Ang bangang itim ang may kinalaman sa lahat. Gabi muling nagising si Miro sa ihip ng malamig na hangin. Ngunit hindi ito basta hangin. Isang anino ang lumitaw sa kwarto niya. Bata, lalaki, hubad, maputla, nakatayo sa tabi ng kama. "Tulungan mo ako." Napamulagat si Miro. Sa gulat ay napasigaw siya. Ngunit pagdilat niya, wala na ang bata. Ngunit sa sahig ng kanyang kwarto, may bakas ng putik at amoy lupa.
Kinabukasan, habang pauwi si Miro mula sa eskwela, nadaanan niya ang bahay ni Aling Narsing. Ngunit may bago siyang nakita, isang matandang lalaki. Balbas sarado, tila dayo, may dalang lumang banga na may takip. Dito na to, Narsing, kumpleto na ang ikalabing apat. Kumislap ang mata ni Aling Narsing. Pinapasok nito ang matanda at ipinasok ang banga sa pinakaloob ng bahay. Sa isang kwartong may kortinang itim. Si Miro nagkubli sa mga tanim at palihim na sumilip. Ang nakita niya, hindi niya inaasahan. Sa loob ng madilim na kwarto, may altar na yari sa kahoy. Nakaayos ang labing tatlong banga. At sa gitna ay inilalagay ang bagong banga, ang ikalabing apat. Sa paligid, may mga simbolo sa sahig na tila sinaunang baybayin. Ngunit baliktad at may mga patak ng dugo. At sa bawat banga, may mahihinang tinig. Mama, tulungan mo ako. Pagkatapos ng dasal ni Aling Narsing, biglang bumukas ang takip ng bagong banga. Lumabas ang usok. At kasabay ng usok, ang isang maliit na kamay na pilit lumalabas, nanginginig at duguan. Ngunit bago pa man makalabas ang laman, itinalukbong ni Aling Narsing ang takip. Hindi pa panahon, isa pa. Nagimbal si Miro. Hindi na siya makatiis. Uuwi na sana siya nang may kamay na lumapat sa kanyang balikat. Paglingon niya, si Dindo, matalik niyang kaibigan. Anong ginagawa mo rito? Ngunit bago pa siya makasagot, may sumitsit mula sa likod ng bahay. Isang batang babae, maputla, nakalugay. Duguan ang laylayan ng duster, nakatingin kay Miro. Ikaw lang ang makakatulong. Nasa iyo ang huling susi. Napaatras si Miro. Anong ibig mong sabihin? Ngunit nawala ang bata, parang usok.
Nang gabing yon, binangungot si Miro. Sa kanyang panaginip, nasa loob siya ng isang banga. Makitid, madilim. Umuulan sa labas. Sa loob ay may mga kamay ng bata, humihila sa kanya pababa. Kasama ka na namin. Nagising siyang pawisan sa kanyang paanan, may putik muli. Kinabukasan, pagpasok ni Miro sa eskwela, napansin niyang kakaunti na lang sila sa klase. Tinanong niya ang guro kung bakit. Pero ngumiti lang ito ng pilit at sinabing may mga lagnatin. Pero hindi yun ang totoo. Pag-uwi niya, nadaanan niya ang nanay ni Ria. Umiiyak sa tapat ng bahay nila habang hawak ang damit ng anak. Nawawala na rin si Ria. Ikaapat na bata sa loob ng isang linggo. Lagi silang nawawala paggabi, bulong ng isang ate sa karinderya. Parang nilalamon ng lupa. Bago makauwi si Miro, hinarang siya ng isang matandang lalaki. Si Lolo Apong Ireneo, dating albularyo na itinuturing baliw ng mga taga-baryo. May hawak itong baston at rosaryo na may palawit na mutya. Iwasan mo mapalapit sa banga. Ikaw ang susunod, iho. Nagulat si Miro. Paano niyo po nalaman? Ang anino mo'y isa na sa kanila. Napalunok si Miro. Hindi niya alam kung totoo ang sinasabi nito o bahagi lang ng kabaliwan ng matanda. Pagdating sa bahay, may liham siyang natagpuan sa ilalim ng kanyang kama. Sulat kamay, lumang papel, mabaho, amoy alkitran. Miro, ikaw ang susi. Ang dugo mo ang huling piraso upang magising ang ama. Lumayo ka habang may panahon, inay. Hindi siya makapaniwala. Inay, patay na ang nanay niya limang taon na. Siya'y namatay matapos mabaliw. Matapos subukang sirain ang lumang banga ni Aling Narsing. Gabi, may narinig na ingay sa labas si Miro. Mga yapak, umiiyak na bata.
Pagsilip niya sa bintana, may nakita siyang parating. Isang grupo ng mga bata. Hubad, maputla, duguan ng mata. Miro, Miro, parang mga anino silang gumagalaw. Isa-isang sumisilip sa bintana. Isa ay umakyat sa bubong. Isa kumakalmot sa pinto. Napasigaw siya. Sa kalagitnaan ng kanyang takot, isang lalaki ang biglang sumulpot mula sa dilim. Nakasuot ng lumang abito. May dalang kwintas na may ginintuang krus. Ang kanyang mga mata, itim at walang puti. Siya raw ay si Padre Silvio, isang pare mula sa bundok na gumugunaw ng mga alay at nagpapalayas ng espiritu ng mga banga. Likas kang daluyan, Miro. Hindi mo maiiwasan ang dugo sa loob mo. Anong ibig mong sabihin? Gulat ni Miro. Ikaw ang ikalabing lima, pero ikaw rin ang maaring magwakas sa siklo. Ibinigay ni Padre Silvio kay Miro ang isang lumang journal, pagmamay-ari ng kanyang yumaong ina. Sa huling pahina, may nakasulat na, ang mga banga ay lalagyan ng hininga. Ang laman ay may mga inosenteng kaluluwa. Kung makumpleto ang labing lima, gigising ang Panginoon ng lupa't dugo. Anak, ikaw ang huli. Huwag kang magpapahuli. Napalingon si Miro sa orasan. Alas diyes na ng gabi. Narinig niyang bumukas ang pinto ng kanilang bahay at pumasok ang isang nilalang. Mahaba ang leeg, nakapikit ang mata, may hawak ng banga. Mabigat ang bawat yapak, parang bakal na hinihila sa semento. Ang katahimikan ay nabasag lang ng paglangitngit ng mga pako sa sahig. Tila ba tumatanggi ang bahay na papasukin siya. May dala itong banga. Hindi ordinaryong paso, kundi isang sisidlang may mukha. Oo, mukha ng bata. Nakasara ang mga mata, parang natutulog. Pero ang bunganga nakanganga at unti-unting naglalabas ng usok na kulay abo. Si Miro natigilan. Ang kanyang buong katawan nanigas sa takot. Napaupo siya sa sahig habang lumalapit ang nilalang. May aninong mahaba, halos sumasayad sa kisame. Ikaw na lang ang kulang, wika ng nilalang sa tinig na halo-halong boses ng matanda, bata at hayop.
Biglang lumitaw si Padre Silvio, hawak ang isang antigong kandila na may apoy na bughaw. Lumayo ka, dakilang alingasngas. Hindi pa siya sayo. Itinutok ng pare ang kandila sa nilalang. Napaurong ito, napasigaw sa sakit, at biglang naglaho sa anyo ng itim na usok na sumuot pabalik sa banga. Bumagsak si Miro sa sahig. Hindi niya namalayang dumudugo ang ilong niya. Pagtingin niya sa salamin, may marka sa leeg niya. Tatlong linya na pabilog, parang hugis banga. Sa simbahan ng baryo, ikwinento ni Padre Silvio ang buong katotohanan. Ang baryo niyo ay may sumpa. Bawat ikalimang taon, kailangan punuin ang isang banga ng labing limang kaluluwa ng mga bata. Kapalit nito, hindi magugutom ang baryo. Mananatili ang ani at malayo sa salot. Noong huli, labing apat lang ang nakain. Ang nanay mo, siya ang pumigil sa ikalabing lima. Ikaw yon, Miro. Napakunot ang noo ni Miro. Ako ang huli? Oo, at ngayon, muling nagugutom ang nilalang sa banga. Ang Panginoon ng lupa't dugo, ikaw pa rin ang hinahanap niya. Ibinunyag rin ni Padre Silvio na ang tatay ni Miro na iniwang walang pangalan ng ina ay hindi tao. Ang iyong ama ay anino lang. Isang tagapangalaga ng mga banga. Kaya likas kang daluyan at iyo ang huling kaloob ng banga. Anong kaloob? Tanong ni Miro. Ang kakayahang pumasok sa loob ng banga. Ano? Oo, Miro. Sa susunod mong pagkakatulog, mararanasan mo ang loob ng banga. Doon mo makikita ang mga batang nawala at ang kaluluwang bihag. Sa panaginip, nakita ni Miro ang isang malawak na espasyo. Parang guwang sa ilalim ng mundo. Walang kulay, lahat ay abo. Sa gitna nito ay naroon ang bangang buhay. Umaalon, humihinga, at sa bawat hiningay may batang umiiyak mula sa loob. At mula sa usok, lumabas ang imahe ng kanyang ina. Miro, anak ko, kailangan mo nang tapusin ang siklo. Wasakin mo ang banga bago pa man muling isilang ang nilalang.
Pagmulat niya sa umaga, hindi na siya ordinaryong bata. Nararamdaman na niya ang laman ng banga. Naririnig niya ang iyak ng mga kaluluwang nakakulong. At alam niya, ang ikalabinlima ay siya. Ngunit bago siya makain, kailangan niyang gawin ang isang bagay. Pasukin ang banga at sirain ito sa loob mismo. Kailangan ko itong gawin, wika ni Miro, habang hawak ang kandilang asul na iniwan ni Padre Silvio. Dumating na ang gabi, at sa gitna ng katahimikan ng baryo, muling narinig ni Miro ang pag-iyak ng mga bata sa loob ng kanyang isipan. Sa altar ng simbahan, kinuha niya ang lumang banga. Nagsindi siya ng kandila. Umusal ng dasal at pumikit. Handa nang pumasok sa bangin ng kasamaan. Biglang lumamig ang paligid. Ang apoy ng kandila ay hindi na gumagalaw. Ang oras ay tumigil. Hinawakan ni Miro ang gilid ng banga at para siyang hinihigop. Ang huling bagay na nakita niya ay ang sarili niyang refleksyon, nakangiti ng masama. Sa loob ng banga, para siyang nasa ilalim ng ilog ng abo. Ang lupa'y malambot, parang laman. Ang langit ay kulay dugo. At sa gitna ng lugar, nakatayo ang isang dambuhalang nilalang, ang Panginoon ng lupa't dugo. May mukha itong yari sa pinagtagpi-tagping mukha ng mga bata. Ang katawan ay sinusuportahan ng libo-libong kamay. Halika anak ng kasunduan, dumating ka rin. Dito nalaman ni Miro ang lahat. Ang unang albularyo, si Lolo Goyong, ang gumawa ng kasunduan noon, kapalit ng kaalaman sa panggagamot at kapangyarihan magpagaling. Pumayag siyang magsilbi sa nilalang. Kada limang taon, kailangang mag-alay ng labing limang bata sa loob ng banga. At ang huling bata noon, si Miro. Pero nailigtas siya ng ina niya. Dahil dito, gutom ang nilalang. At ngayon, dumoble ang kailangan nitong kaluluwa. Ibibigay ko ang hinihingi mo, wika ni Miro. Pero hindi ako ang magiging pagkain mo.
Ginamit ni Miro ang kandilang asul at mula rito'y lumabas ang mga kaluluwang bata. Nakita nila ang sarili nila sa katawan ng nilalang at nagsimulang maghimagsik. Ang mga kamay ng nilalang ay pinilas. Ang mukha ay unti-unting nagkawatak-watak. Sumisigaw ito sa galit. Pero hindi ito sapat. Itinumba ni Miro ang kandila sa banga at sumabog ang loob ng daigdig. Nagising si Miro sa harap ng simbahan. Wala na ang banga. Wala na rin si Padre Silvio. Tila ba hindi na siya kailanman nag-exist? Ang baryo payapa. Ngunit ang mga bahay ng albularyo at mga kasabwat nitong mambabarang ay abo na lang, na walang parang bula. Sa himlayan ng kanyang ina, iniwan niya ang kandilang asul at bulong niya. Tapos na ang siklo, inay. Hindi na mauulit ang kasakiman nila. Lumipas ang ilang taon, si Miro'y ngayon isa ng batang manggagamot. Hindi para yumaman, kundi para tumulong. Ang kanyang panggagamot ay hindi galing sa banga, kundi sa pananampalataya, dasal at pagmamalasakit. At sa tuwing may batang umiiyak sa gabi, pinapakinggan niya, binabantayan at pinapaalalahanang ang tunay na albularyo ay hindi sakim, kundi tagapagtanggol. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.